Oh, gibidyo ko na ko ka.
君の虜になってしまえばきっとこの夏
Kung masuko ka siya, ina ko na siya ikoy, masuko na siya. Ina ko na ikoy, masuko na.
Kiss ko, kiss. Ay, tabo na ko mo na po.
Friends lang na sila. Pwede na. Dili pa na sila ultimate.
We're just friends.
With
With babe.
Uy, kabalo ko
With babe.
Bebs. Bebs.
Sana all.
Bebs lang me.
Oy, Oy, gipulihan na ninyo tong diskarte nimo ba?
Babes lang.
Unsa kitong diskarte niya? Unsa diskarte?
Katong diskarte nimo eh.
Gibidyo ko nimo ko.
Oh, gibidyo ka na ko ka.
Video ko na ko.
Gibidyo ka na ko ka.
Mali man to, mali man to.
Unsa day?
Oy, ayaw mo kuan ba? Ayaw mo sigsasayaw ng duyan ba kay magsusunod pud ko.
Abong. Nimo ko.
Oh, ay kabla ka, gilab ka na ko ka.
Ayo ana niyo. Unsa man na kamera na o gibidyo ko nimo ko.
Dili oy picture ni.
Uy, ganiha pa man ang picture na. Uy.
Dili kay kuan man na kanang unlimited.
Uy. Gi-picture ka niya ka.
Oy, mayon tano kanang mabugto ning duyan no nya ma shot mo anang kanal kanang nga kanal oh.
Ayo, ano, ano, ayo, ano, yours. Si. Kaya atraso na ko.
In every day, in every night,
Ay, joko katawa sisi. Kana, sisi. Sisi. Ay, joko na anak sisi.
I can't let go.
Na sila tigon naon.
I can't let go.
Sila.
Easy.
Ay, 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 adik. Nakaunaw na na ko, adik.
Ay, ko salbay. Ay, ko adik bin.
Nga.
Ay, adik, adik, adik. Nakaunaw na ako. Adik, nakaunaw na ako.
Buotan na ko.
Unsa to ingon adik katong nagtagay ta? Dili ba? Dili. <laughs> Paminaw ba? Uy. Unsa man ka oy? Nagtinarong bi ako. Uy, paminaw ba? Katong unsa tong nagtagay ta dira? Katong si Tatsi nagdiskarte. Ito niya ka nga, ya. Ngano day ikaw mo diskarte? Istorya ba nun sa?
Unsa na eh diskarte?
Di ba ni anak ato nga? Di ba ni anak ato nga? Ya. Unsa kaya no kung ikaw mo diskarte? Oh, sige, nana man ni karon no. Ara oh. Oh. Nana ni. Unsa tumong ani?
Tanawang ko lo. Tanawang ko
Oh.
Ay mga kaasay, hello.
Oh.
Nagpasalamat ko karon nga akong kuya nakamubuo na gid tawon.
Si
So let me see. Nasaktan na iwan, pakita ang mukha. Oh, yan, yan, minamahal niya ngayon.
Push me, push me, push me, push me down.
Ang mukha, pinapakita.
Gusto kayo.
Gwapa kay siya. Di ba no? Nagwapa kay Sisi. Sisi, ayan. Kuya lang to, kuya.
Ayo ano.
Sana all.
Sana all.
Loy.
Ayo ano ba?
Totoo na talaga ang kasabihan na ang pag-ibig hindi sinusukat sa mukha.
Sisi.
Kundili Sa suwang ug sa simod.
Sa puso.
Oh. Tanawang simod. Tanawang simod ha. Oh.
Hayaan mo na masaktan ka. <laughs> Kahit masaktan ka noon, sige lang, kaya masaktan ka. Darating ang araw na babaeng sumasaya sa buhay mo. <laughs> Alangan.
Matan sa mama.
Asan ako nang na?
Ang muling pag-ibigan ni Florante at Laura.
Sa pagmangkuno.
Libro.
Kayo.
Ay, ni Iba at Adan.
Luod kayo.
Nakoy apple. Ay, lagkauna. Basi. Ay, puti aba?
Ay, dili. Ang nasaktan noon,
Anya, anya, anya. Ay, sa istorya, ay, sa istorya ba?
Ang mukha, ayaw ko makikulak malipay karon ako. Ah.
Nganong wala man ka nalipay? Nga nakadawat man ka og dayoda.
Ay, wala man ta sa akong gipangayo nga unsa man.
1,000 di 100 yun.
Uy, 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 ilong, ilong sa mo ba? Nay nagtingog oh. Ilong ba, ilong ba, ilong ba?
Nangutot man ka. Hi guys, mga kasay, I'm so happy to I Happy Pinay.
Hi vlogs. Welcome to my guys.
Vlogs may umutot.
I'm happy Pinay.
Utot na yun.
I'm happy. Balik-balik. <laughs> Yan. Yan yung kasay namin, oh.
Wow.
Nakamove na talaga si Kasay. Wow, sana.
I can't move on.
Silent. Sana.
Ano imong kanta?
Ha?
I can't let go, manggod.
I can't let go. Dili ay. Dili mo kabot sa kuha kay mao man na akong tuno.
Hoy, Kasay. Maangkin ko rin yung ganyan.
Sa iyong ngiti.
Ay, nakamove on na si Kasay.
Sana all.
Nahanap niya yung forever.
Talaga.
Hala?
Talaga ba?
Loy, mahanap niya yung forever.
君の虜になってしまえば
Forever with together.
Nanita ko na yung ilong. Nanita sa yung ilong. Ala!
Oh, nakoy kanta niyo.
Na-in love na siya.
Oy, nakoy kanta niyo. I need you now.
Eh?
Now I need you.
More than words can say, I need you now.
Hindi, pinakiat nga, I need you now. I need you now. Ano ba?
Dili, oy, patakar ka.
Sisi. Panira.
Yeah. I need you now. Ah, unsa? Ah, pinaigat. I need you now.